After niya lang magbulalo ride sa Tagaytay, bigla na lang daw itong nag...
Power off.
Buti na lang pababa ang Tagaytay papunta dito sa amin, kaya hindi masyadong nahirapan sa pagtutulak. Meron nga check engine. Meron siyang engine stall at battery charging at meron din siyang unknown na parang alien. At syempre, kinonfirm muna natin kung talagang hindi umaandar kapag pinush start. Gigil na gigil na nga tayo sa mga puntong ito. Click lang ang naririnig natin, yung tick, tick. Dito banda sa ilalim, hindi nyo maririnig dahil mas maingay ang bunganga ko. Pinabuksan nga natin ang sakit ng stator at kapag pumangit siya habang binubunot tong sakit na to repa, ibig sabihin sunog talaga. Confirm, bahagya siyang pumangit.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Pinaulit ko nga sa kanya, sabi ko kung talaga nakakapangit yan, patingin niya ng itsura. Ayun na nga, gumamit ng pwersa na nagmumula sa mukha. Nabunot niya na ang sakit. Ito na nga't may sunog, kaya pala nakakapangit. Pag lumabas kasi ang code na ito, talagang nakakapangit ang pagbunot ng sakit na iyan. Sa sobrang tigas ng bunutin, para kang nakasinghot ng hybrid na utot. Isang solusyon para magamot ang issue ng kanyang motorsiklo, magkabit tayo ng AdPro. Mura na, nauutang pa via Salmon Finance. After nating maisalya, testing naman tayo repa kung talagang umubra ang AdPro na pwedeng utangin dito. Isa rin sa ating mga pinalitan ay ang kanyang C K P sensor. Nag-advise nga ako sa kanya, huwag niya nang gamitin niyang stop and start system niya dahil yan yung nagpainit ng kanyang wire. Dahil nga mahina na rin ang baterya kaya ito bumaga. Nagpalit na rin tayo ng bagong baterya kaya tinanong ko may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.